Kita nyo gari mga katik na yan. Ariyo ay bawang. Ngayon, ako ko yung magpapasak sa kilikili. At sabi ko ng matatanda, pag daw ito pasok na rin sa gayon, hindi ko nilalagnatin. Ang isa ho, hindi na ko ilalagay sa butas ng aking puwet. At mamaya-maya, sigurado ako ilalagnatin, ay ating uutakan ng inay. Ito muna at ako eh. Nag-uunot na.
Two thousand years later.
Aba, Noel, bangon na, tanghali na. Ba't ikay nakahiga pa? Tanghali na.
Eh, ako na eh, masama lasa eh. Ako nalagnat.
Nako, ilagnat ka nga eh. Ikaw uminom na ng gamot.
Uminom na eh, hindi mo nagbabago eh. Eh, o kaya inay eh, ibili nyo ng ano, ng isang royal sa tinapay.
Kaya dyan ka muna at ako pupunta ng tindahan.
Meanwhile.
Oh, aray ang royal at saka tinapay. Kainin mo na yan.
Kala nyo hindi ko kayo mautakan. Ah. Sarap.
Noel, ano ga? Hindi ka nagbabago yung pakalasa?
Hindi na eh. O kaya ibili pa nyo sa pang royal.
Kaya, teka muna, pupunta ulit ako sa tindahan. Oh, Noel, isa pang royal.
Ano, kumusta? Magaling ka na.
Magaling na, inay.
Buti naman.
Ay, nga pala, inay. Salamat nga pala dun sa Royal, sa Tinapay.
Anong salamat? Ay, inutang ko yung sa tindahan. Siya yung pangalan ko, Perlista. Babayaran mo yun.